Aprobado na ng Committee on Health ang pitong panukalang batas hinggil sa pagtatatag ng bagong pagamutan at pag-upgrade ng mga ospital sa iba't ibang bayan sa B A R M M. Inaprubahan din ng komite ang dalawa pang panukalang batas na naglalayong magbigay ng komprehensibong programa at suporta para sa mga batang may neurodevelopmental disorders at iba pang special needs sa rehiyon. Ang detalye sa report.
Kabilang sa mga naaprubahan ang Parliament Bill number one two zero. Ito ang pag-upgrade sa South Upi Municipal Hospital mula ten bed capacity tungo sa fifty bed capacity hospital. Nilalayon ng Parliament Bill numbers one four six at two seven seven na gawing seventy-five bed capacity hospital ang Datu Odin Sinsuat District Hospital mula fifty bed capacity. Ang Parliament Bill number one five six ay naglalayon ng pagtatatag ng twenty-five level hospital sa Talayan, Maguindanao del Sur, habang ang P B number one four seven ay ang pagtatayo ng twenty-five bed level one hospital sa Datu Piang, Maguindanao del Sur. P B number two three three naman ang panukala hinggil sa pagtatayo ng Buldon General Hospital sa Buldon, Maguindanao del Norte. At P B number three one two ang pagtatayo ng Bangsamoro General Hospital sa Special Geographic Area. Inaprubahan din ng komite ang pinagsamang P B numbers three three eight at two four five na naglalayong magbigay ng komprehensibong programa ng suporta para sa mga batang may neurodevelopmental disorders at iba pang special needs sa rehiyon. Ayon kay Committee on Health Chairperson Hashemi Dilangalen, ang pagpasa ng eleven health-related bills ngayong linggo ay hakbang upang matugunan ang tumataas na pangangailangan sa serbisyong pangkalusugan sa Bangsamoro. Plano ring makipagpulong ng komite sa Committee on Finance, Budget and Management upang talakayin ang kinakailangang pondo para sa implementasyon ng mga panukalang batas. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.